Escape plan. Maraming i-eradicate na mga stronghold ang Panginoon sa ating buhay. But at the same time, naniniwala akong maraming papalayain pa ang Panginoon. God will expose every trap that is taking away every blessing that is supposed to be na para sa iyo. Even the most spiritual person can be addicted to something, can be trapped into something. Kahit ikaw ang pinakamalapit sa ating Panginoon, hindi ibig sabihin nun na wala kang kinababagsakang adiksyon. Iba-iba lang ang forma ng adiksyon natin, pero lahat tayo ay pupwedeng bumagsak at matrap sa isang adiksyon. Hindi kasi porket tinanggap mo na si Lord, ay exempted ka na at guaranteed na lagi ka nang malaya. Posible na ikaw ay ligtas, pero still bound. Iba kasi ang kalayaan sa kapatawaran. Hindi lahat ng pinatawad ay guaranteed na malaya agad. At hindi porket nag-assume ka at nanalangin ka sa Panginoon, "Lord, palayain mo ko." At hindi porket nag-desire ka ng pagbabago ay automatic dumarating ang pagbabago. Hindi lahat na nagsabing gusto ko ng magbago ay nagbabago. Just because you say, "I want change in my life, I want to experience the best thing that God has in my life," ay ibig sabihin nun ay magkakaroon ng instant change ang ating buhay. You have to be intentional in walking in that freedom that God bled and died for at the cross for each and every one of us. Ang kailangan mo lang gawin, lakaran ang mga salita ng Diyos, ang prinsipyo ng Diyos, ang prinsipyong binahagi niya sa atin sa pamamagitan ng kanyang mga salita. You have to act on it. Kung talagang seryoso ka na mabuhay dito sa bagong buhay na ibinigay ng Panginoon, ipursu mo yung mga bagay na pinagbayaran ng Panginoon sa iyong buhay. At kapag ikaw ay trap sa isang stronghold, trap ka rin sa isang cycle, at trap ka rin sa isang pattern. Kung sino man tayo ngayon ay epekto ng habits natin in the past. Ano man ang itsura ng katawan natin, ano man ang laman ng bank account natin, lahat po yan ay epekto ng mga habits natin, decision making natin, patterns and cycles natin na nakagawian natin in the past. At marami po tayo mga habits nakagawian. Marami tayong habits that we don't realize we have it. Kaya hindi mo maa-address yung isang bagay na hindi mo nare-recognize. Hindi mo maa-address yung isang bagay na hindi mo inilalabas. If truth be told, alam mo sa sarili mo that this vicious cycle and this not so good patterns in your life is actually dominating your life. It is dominating your thoughts, your behavior, your relationships. Mga habits na alam mong hindi qualified dun sa next level na pagdadala ng Panginoon sa iyo. Pero hindi mo pa rin maiwan. At kung gusto mo mang iwanan, hindi natin alam kung paano. Mahirap talagang i-rebuke yung bagay na ini-enjoy mo. Hanggat ini-enjoy mo siya, hindi mo yan marirebuke. Wini-welcome mo pa yan. You know it's wrong. You know it's not good. But you are fueling that addiction. Ikaw pa nag-fuel sometimes. Pero marami kang ipinagpapalit kapag nag-iisa ka, Kapag gutom ka, kapag pagod ka, kapag desperate ka, kapag walang-wala ka, alam mong ayaw ng Diyos, pero gutom ako eh. Alam mong ayaw ng Diyos, wala namang makakakita eh. Sarap na sarap ka sa bagay na sa totoo lang, hindi naman masarap. Ang temptation, hindi lang malakas kapag gutom ka. Malakas din siya kahit busog ka. When you just receive that promotion, kakatanggap mo lang ng expansion, kakatanggap mo lang ng multiplication, there's always a temptation na magkaroon ng pride, maging arrogant, self-confidence, self-absorbed, self-entitled. Na para bagang akin naman ang lahat. Whether it is hunger or being filled, all of these are possible breeding ground para sa temptation and trap, sa cycles and patterns, mga habits na gusto natin pagtagumpayan. I'm not stating the obvious. I'm just trying to point out na maaaring hindi tayo aware na tayo ngayon ay nasa trap. Because there are a lot of doors na pwedeng gamitin ni Satan na alam natin hindi makakabuti pero gagamitin ni Satan para makapasok siya sa ating buhay. Yan may social media, offenses, pride, greed. Yan may boredom, pagkainip, Instagram, TikTok, Messenger, Reels, websites. I'm still in chains. Either addicted sa drugs, pornography, deep-seated anger, ano man yang kinakabilangan natin na tayo ay trapped sa isang situation. Sexual immorality, gluttony, alcoholism, pagsusugal, guilt or shame. Lahat po yan ay ginagamit ng kaaway para itrap tayo at hindi natin maranasan yung kalayaan na pinagbayaran ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Sukang-suka na kayong i-deal yung poverty mentality sa ating buhay. Sukang-suka na kayo na i-deal ang complaining. Gusto nyo na makalaya. Ayaw nyo na ng anxiety, ayaw nyo na ng depression, ayaw nyo na ng takot. Gusto nyo naman magpatawad, di kayo makapagpatawad. Gusto nyo maniwala, hindi kayo maniwala. Gusto mo lumaya sa addiction. Gusto mo mawala na yung lust na ito. Gusto mo lumaya sa alcoholism. Gusto mo lumaya sa addiction ng sugal. Pero unfortunately, many of us, binabalikan pa rin natin because we cannot seem to get out of it. Na-jeopardize na yung mental health mo, binabalikan mo pa rin because you can't seem to get out of it. You want to. Gusto mo, pero hindi ka makalaya. Sinabi mo noong January 2024, magda-diet na ako. Sinabi mo noong January 2024, i-control ko na yung paggastos ko. Hindi na ako iinom, hindi na ako magsusugal, hindi ko na gagawin ang lahat ng ito. But you realize right now, you are on the same cycle over and over again. Marami tayong stronghold na hindi tayo makalaya because dinideal natin siya as a struggle. Marami kayong struggle, akala nyo struggle, pero ang totoo stronghold na. Naging normal na siya sa atin. Kasi I'm struggling with alcohol for 10 years. That's not a struggle anymore.
Is a stronghold. And hindi natin masusolusyonan, ma-address yung isang bagay na hindi natin natatawag ng tama. That is happening for so long, naging normal na siya sa atin. May mga pagkakataon sa buhay ba ninyo na hindi ka naman tinokso, pero bumagsak ka pa rin? Nagawa ko na naman. Pero totoo, wala naman tumukso eh. Naging habit na kasi siya. Kasi nga stronghold na siya. Alam mo na mas maganda ang paraan ng Diyos kaysa sa paraan natin. Alam mo na mas maganda ang kalooban ng Diyos kaysa sa kalooban natin. Alam mo ang provision ng Lord paparating, pero nagsettle ka pa rin. Pinagpalit mo pa rin ang marriage. Pinagpalit mo pa rin ang ministry. Pinagpalit mo pa rin yung legacy, yung peace of mind, because you cannot control this thing that is holding you hostage. But God wants to set you free. Ang Diyos hindi nakatingin sa performance mo para malaman mo kung sino ka. Kaya ka nakakabalik dun sa lumang buhay kasi nakakalimutan mo kung sino ka in the first place. Ang unang step para tayo'y totoong makalaya, remind yourself of who you are. Hanggat hindi mo inaamin na kailangan mo ng tulong, hanggat hindi mo inaamin na pabalik-balik ka sa cycle, hanggat hindi mo ina-announce na kailangan mo ang Diyos, you will never succeed and experience that freedom. At hanggat kinakapitan mo yung pride mo na yan, hanggat kinakapitan mo yung ego mo na yan, hindi ka makakalaya. Hanggat nagpe-pretend kang everything is fine, hindi ka makakalaya. Hanggat nagpe-pretend ka na kaya mong ayusin yung mga bagay sa buhay mo, hindi ka makakalaya. As long as you keep on making excuses, hindi ka makakalaya. As long as you keep on rationalizing your behavior, gina-justify mo yung behavior mo, at ayaw mo magpagamot at magpa-surgery sa Panginoon, hindi tayo makakalaya. Decide right now. Give up your control and surrender to God. Maging honest ka sa iyong nakaraan, maging honest ka sa iyong dysfunction, maging honest ka sa iyong weakness para tulungan ka ng Diyos na makalaya ka sa iyong sitwasyon. Ang tunay na kalayaan nagsisimula kapag marunong ka magsabi, "I'm broken." Kapag marunong ka magsabing, "I need help. I cannot do this on my own. Do you want to get well? Yes, Lord, I want to get well." Ang tunay na kalayaan nagsisimula kapag inadmit mo ang iyong brokenness. God is able and God is willing. At kapag ginawa mo yung isang bagay under the instruction of God, doon mo mararanasan yung tunay na freedom. Do not try to be free on your own. Do not trust your flesh. Do not boast about your love and your faith in the Lord. Huwag ka maging overconfident porket may mga pinagtatagumpayan ka sa buhay mo, ay kaya mo nang pagtagumpayan ang lahat ng bagay. The only way for us to be free is to find something greater than pornography. Somebody greater than alcohol. Somebody higher than our pride. If we want to win, we have to fight it from an elevated place. Huwag mong sabayan yung pagsubok, umangat ka sa pagsubok. Something that you cannot do on your own, but only through grace and through the empowerment of the Holy Spirit that you can do something that you cannot on your own. Aminin mo na, kailangan mo ang Diyos. Aminin mo na, ang iyong kaluluwa ay uhaw na uhaw sa katotohanan. You are trying to quench your thirst on broken well. It's time for you To trust the Lord and say, "Lord, I've been trying to get out of this. I've been trying to get free. I've been trying to get rid of this, but I cannot. I surrender, Lord." Look to Jesus, the author and the finisher of your faith. And your life will never be the same again. Ang tunay na transformation, hindi pilit. Ang tunay na transformation, effortless. Kasi hindi self-will, God's power ang nag enable sa iyo. Ang pathway to freedom, isurrender mo yung will mo sa will and supernatural power ng Diyos para magawa mo yung isang bagay na hindi mo kayang gawin on your own. Ang grace ng Lord, hindi ka lang niligtas. Ang grace ng Lord, kaya ka niyang i-enable para magsabing no sa alak, no sa alcoholism, no sa gambling, no sa addiction, no to sexual immorality. That on your own, mahina ako, marupok ako. Pero sino makakapagsabi nun? Alam ng Diyos marupok ka, kaya nga kailangan mo yung grace ng Lord. Kasi yung grace ng Lord ang mag enable sa'yo para sabihin mong no. Kung sinasabi sa'yo ni Satanas, masyado ka nang malayo sa Diyos, hindi ka na makakabalik, he's lying to you. Kung sinasabi ni Satan sa'yo, masyado ka nang masama, hindi ka na makakapagbago, he is lying to you. You can come boldly to the throne of His grace. You are not coming based on your own merit, your own strength, your own performance. You are coming with a consciousness that is not on, I cannot do this on my own, but I can do this by the grace of God. I can do all things through Jesus Christ, who strengthens me. It's not my own strength, not my own desire, but it is all about His grace and His mercy through you. But you know, you messed up, you failed, you have a weakness. Alam mo, pag mag-isa ka, hindi mo kaya. Lumalakas ang temptation kapag wala nagbabantay, kapag wala accountability. Lahat tayo, marupok. Lahat tayo pwede bumagsak sa lahat ng bagay na ito. And you made a mistake. You are not perfect in the eyes of God. But God's grace can change you. God's grace will enable you to say no to ungodly things and to worldly passions that on our own we can easily say yes. But with God, you can say no.